Habang papalapit si Smokey kay Xiao San, nagsalita si Xiao San sa kanyang mga manunood, "Peke ang screenshot na yan." Ngunit paglapit ni Smokey, walang pakialam itong nagsabi, "Hindi mo na kailangang magpaliwanag sa mga walang silbing yan. Pwede akong makasama sa'yo ngayong gabi, sila, manunood na lang at magpapantasya. Sino sila para pagtawanan ako?" Pilit siyang itinutulak ni Xiao San habang sinisigawan, "Nababaliw ka na ba? Bitawan mo ako." Pero tumawa lang si Liu Jian at sinagot, "Nagbigay na ako ng mahigit sampung milyon sa'yo, kaya may karapatan akong gawin ito." Nanginginig sa takot si Xiao San at sumigaw, "Pakawalan mo ako at tatapusin ko na ang livestream." Ngunit masama ang ngiti ni Jian at mariing sinabi, "Hindi. Gusto kong panoorin ito ng lahat." Sabay tumingin siya sa livestream at sinabi kay Star Never Fades, "Kita mo to. Nasa mga bisig ko ang blind date mo. Pwede ko siyang halikan kahit kailan ko gusto." Pero bago pa siya makapagpatuloy, biglang bumukas ang pinto, malakas itong sinipa at ilang lalaki ang pumasok. Nagulat si Jian at napatingin kung sino sila. Pero hindi na siya nakapagsalita pa nang bigla siyang pusasan ng mga lalaki. Gulat na gulat si Xiao San. "Sino kayo? Anong ginagawa niyo?" Tanong niya. Sumagot ang isa, may nagulat na ninakaw ni Liu Jian ang pera ng kumpanya para ipambayad. Kailangan naming dalhin siya para imbestigahan. At ikaw rin, kailangan mong tumulong sa investigasyon. Hinila nila si Xiao San. "Live pa ba ito?" Tanong ng lalaki. "Tapusin mo na yan at sumama ka sa amin." Dahil dito, nabasa ng mga manunood ang nangyari at nag-umpisang magkomento. Sabi ni Xiaohan, "Grabe. Ninakaw niya yung pera ng kumpanya para lang sa tea." Komento ni zero zero six, so si Lonely Smoker ay mahirap pala. Anong lakas ng loob niya para magnakaw? Sabi naman ni forty-five thousand four hundred forty-five, nasaan si Star Never Fades? Kung nagnakaw rin siya, magiging mas interesting pa to. Samantala, habang natatawa at nag-e-enjoy si Yang Chen sa panunood ng kaguluhan, biglang tumunog ang kanyang cellphone. Tumatawag ang kanyang tita. Napaisip siya, bakit tumatawag si tita sa ganitong oras? Sinagot niya ang tawag, at agad na seryosong nagsalita ang kanyang tita. May tumawag sakin, kaibigan ko sa paaralan. Sabi niya, mayaman ka raw at pinaaresto mo yung anak niya.
Ano bang nangyayari? Kalma at diretso ang sagot ni Yang Chen, wala akong kinalaman dito. Yung number one fan ni Sun Xiaosan, nagnakaw ng pera ng kumpanya para lang magbigay ng tip sa kanya. Kaya siya ang naaresto. Pagkatapos ay sinabi niya, huwag ka nang mag-alala tungkol sa akin, tita. Nabigyan naman ng linaw ang kanyang tita at sinabing, sige, magpahinga ka na lang. Sabay baba ng tawag. Kinabukasan, balik trabaho si Yang Chen. May sinundo siyang kliyente gamit ang ride-hailing app. Pagdating sa lugar, tinawagan niya ito. Hello, ako po ang driver na ibinook ninyo. Nasa labas na ako ng inyong compound. Sumagot ang babae, paparating na po ako. Pakiusap, sandali lang. Ngumiti si Yang Chen, sige lang po. Huwag kayong magmadali, hihintayin ko kayo. Lumipas ang sampung minuto, pero wala pa rin ang pasahero. Tinawagan niyang muli, ngunit umiiyak na sumagot ang babae, hindi ko alam kung nasaan ako. Naliligaw ako. Agad bumaba si Yang Chen at tinanong, Miss, alam mo ba kung nasaan ka ngayon? Umiiyak pa rin ito. Hindi ko alam. Sampung minuto na akong naglalakad, pero hindi ko pa rin makita ang daan palabas. Anong gagawin ko? Kalma siyang sinagot ni Yang Chen, huwag kang umiyak. Sabihin mo sa akin ang pinakamalapit na numero ng gusali sa iyo. Sumagot agad ang babae, number thirty. Dapat sa number nineteen ako. Ewan ko kung paano ako napunta rito. May dadaluhan akong symposium. Hindi ako pwedeng mahuli. Matapos ang ilang minutong paghahanap, nakita ni Yang Chen ang isang babaeng nakaupo sa gilid ng kalsada habang umiiyak. Nilapitan niya ito. Ako po ang inyong ride-hailing driver. Napangiti at naluha sa tuwa ang babae. Inabot ni Yang Chen ang kanyang kamay, tama na ang iyak. Nagmamadali ka, di ba? Halika na, ihahatid na kita. Maraming salamat po, sagot ng babae. Pagdating nila sa sasakyan, sumakay agad sila. Habang nag-aayos ng seatbelt ang babae, masayang sinabi ni Yang Chen, pakisigurong nakasinturon ka. Ihahatid na kita sa Minghai Hotel. Ngumiti ang babae at nagsabing, ang bait niyo po. Ang tagal niyong naghintay para sa akin. Yung iba, limang minuto lang ang hintay, tapos kinakansela na ang biyahe. Ngumiti si Yang Chen, huwag mo silang sisihin. Wala namang maniniwala na maliligaw ka sa sarili mong lugar. Masayang nagpakilala ang babae, ako si Yuan Xiaozhao. Isang manunulat ng web fiction. Wala akong sense of direction. May symposium akong pupuntahan. Kung hindi lang ito, hindi talaga ako lalabas. Tinanong siya ni Yang Chen, ano ang pen name mo? Zhao in Love. Nagsusulat ako ng mga kwentong pag-ibig. Wala yan sa interes ng mga lalaki.
Pero sa isip ni Yang Chen, may natitira pa akong walumpung milyon na kailangang gastusin. Kailangan kong maghanap ng dahilan para gamitin ito. Maya-maya, nakarating na sila sa hotel. Maraming salamat talaga, sabi ni Xiao Zhao. Nasa akin na rin ang numero mo. Tatawagan na lang kita kung kakailanganin kita. Kung may oras ka, sunduin mo ako ulit. Bumaba na ito at paalis na, habang sinabihan siya ni Yang Chen, siguraduhin mong dala mo lahat ng gamit mo. Paalam. Paalam, sagot ni Xiao Zhao. Pag-alis niya, agad tiningnan ni Yang Chen sa kanyang telepono ang pen name na Zhao in Love. Sa loob ng hotel, nakita agad ni Xiao Zhao ang isang sikat na manunulat, si Li Xuan, na may pen name na Gong Ziwan. Habang nakaupo si Xiao Zhao, biglang tumunog ang kanyang cellphone. Nagulat siya sa nakita, may pumasok na tip na isang daang libo. Napaisip siya, si Ginoong Yang kaya ito? Pero driver lang siya ng ride-hailing. Paano siya naging sobrang yaman? Agad nag-text si Xiao Zhao kay Yang Chen. Mister Yang, ikaw ba ang nagtip sakin? Mabilis namang kinumpirma ito ni Yang Chen, oo, ako nga ang nagbigay. Sabi niya, nabasa ko ang fiction mo. Maganda, kaya hindi ko napigil ang magbigay ng tip. Dagdag pa niya, naniniwala ako na magiging matagumpay ang fiction mo. Baka balang araw ay may palabas pa ito bilang isang play. Sa sobrang tuwa ni Xiao Zhao, napatawa siya ng malakas, dahilan para mapatingin ang lahat sa kanya. Lumapit ang mga tao at tinanong siya ng isang babaeng may kulay pink na buhok. Bakit sobrang saya mo? Ipinagmalaki ni Xiao Zhao sa mga kasama niya. Nakatanggap ako ng golden fan. Agad namang nag-check ang ibang manunulat sa seminar at kinumpirma nga nilang totoo, nakatanggap nga si Xiao Zhao ng golden fan. Nang makita ni Xuan ang nangyayari, nakaramdam siya ng pagkainis. Napapansin na kasi si Xiao Zhao ng ibang writers. Sa inis niya, sinabi niya, "Magaling, dahil nakatanggap ka ng golden fan, tiyak na maganda ang fiction mo. Bakit hindi ka magbahagi ng writing experience mo sa amin?" Ngunit mabilis na tumanggi si Xiao Zhao. Salamat na lang. Isa lang akong nobody. Sa totoo lang, yung golden fan, galing yun sa ride-hailing driver na naghatid sa akin dito. Siguro nakaramdam siya ng koneksyon kaya niya ako tinip. Wala to sa galing ng fiction ko. Nagbago ang ekspresyon ng mukha ni Xuan at mataray na sinabi. Nabasa ko na ang mga libro mo. Hindi ito ganun kaganda para mapasigaw ang mambabasa at magbigay ng tip na isandaang libo. Hindi ka deserving. Dagdag pa ni Xuan, binayaran mo ba siya para i-tip ka? Dalawang taon ka palang nagsusulat, kaya normal lang na kaunti pa lang ang nakakakilala sa'yo.
Hindi mo kailangang gumastos ng ganito kalaki para lang mapansin. Dahil sa pambabastos ni Xuan, galit na tumayo si Xiao Zhao. Hinding-hindi ko siya binayaran. Kung ayaw mong maniwala, tatawagan ko siya ngayon din. Agad niyang tinawagan si Yang Chen, at mabilis naman itong sinagot. Pagkasagot, agad niyang sinabi, Mister Yang, ikaw ba talaga ang nagtip sa akin? Sinasabi nila na binayaran lang kita. Pwede mo ba silang paliwanagan? Diretsong sagot ni Yang Chen. Bakit ko kailangang magpaliwanag sa kanila? Nagtip ako dahil gusto ko. Wala silang kinalaman dyan. Mukhang kulang pa nga ang binigay ko. Magbibigay na lang ako ng one million. Para wala nang masabi. Sabay putol ng tawag. Nagulat ang dalawang babae sa narinig. Napatanong ang babaeng may pink na buhok. Paano naging ganun kabasi ang isang ride-hailing driver? Sagot naman ng kasama niya. Tingnan mo, sabi sa system, E-Star Never Fades, ang nagtip kay Xiao Zhao ng ten million golden coins para sa goodbye, my love. Makikita rin sa cellphone na talagang nagbigay si Yang Chen ng ten million coins. Agad lumapit ang dalawang babae kay Xiao Zhao. Tinanong siya ng babaeng may maikling buhok. Sino ba talaga siya? Naiilang na sagot ni Xiao Zhao. Maniwala kayo't hindi, hindi ko alam na ganun siya kay Aman. Nahihiya niyang dagdag, siguro galing siya sa mayamang pamilya. Diba, maraming male writers ang gumagawa ng kwento tungkol sa isang unknown guy na naging successful, tapos babalik sa pamilya niya para mamana ng yaman pagkatapos ng tatlong taon. Baka ganun din ang story ni Star Never Fades. Lumapit si Xuan at sinabi, hindi mo dapat gawin to. Walang silbi ang magbayad ng ibang tao para mag-tip sa stories mo. Kung mayaman ka nga talaga, mas mabuting mag-invest ka na lang. Hindi mo kailangang mag-aksaya ng pera sa ganito. Naasar na sagot ni Xiao Zhao. Sabi ko na nga ba, hindi ko yun ginawa. Sabay talikod niya habang may luha sa mata. Bago pa siya makaalis, humarap siya sa kanila at sinabing, kalimutan niyo na lang. Kahit anong paliwanag ko, hindi niyo pa rin ako paniniwalaan. Wala na akong dapat sabihin. Aalis na ako. Habang nakatingin si Xuan sa papaalis na si Xiao Zhao, sinabi niya sa lahat. Guys, kalimutan na lang natin. Balik tayo sa meeting. Wala talagang shortcut sa pagsusulat. Hindi ka magiging matagumpay sa pamamagitan ng panlilinlang. Lumabas si Xiao Zhao at tumawag kay Yang Chen habang umiiyak. Mister Yang, naririnig mo ba ako? Agad siyang tinanong ni Yang Chen.
Anong problema? Bakit ka umiiyak? Umiiyak pa rin si Xiao Zhao nang sabihin. Sinasabi nilang binayaran ko raw ang tip mo. Lahat sila, nilalait ako. Napagtanto agad ni Yang Chen ang nangyari. Nadala kita sa gulo dahil sa pagtitip ko. Nasaan ka ngayon? Umiiyak pa rin na sagot ni Xiao Zhao. Nasa gate ako ng Minghai Hotel. Ayoko nang bumalik sa kanila. Sabi ni Yang Chen. Sige, hintayin mo ako. Pupuntahan kita ngayon. Agad siyang dumating sa Minghai Hotel at nadatnan si Xiao Zhao na umiiyak pa rin habang nakatayo. Sumakay agad si Xiao Zhao sa sasakyan, at umiiyak pa rin. Hindi sila naniwala. Akala nila binayaran lang kita. Walang gustong makinig sa paliwanag ko. Nginitian siya ni Yang Chen at sinabing, huwag ka nang umiyak. Hayaan mo sila. Ang mahalaga, natanggap mo ang pera. Biglang nagliwanag ang mukha ni Xiao Zhao. Tama, nakuha ko naman ang tip mo. Bakit ko pa iintindihin ang iniisip nila? Masaya siyang nagpasalamat kay Yang Chen. Habang umaandar ang sasakyan, sinabi ni Yang Chen, ganyan ang tamang pag-iisip. Tara na, ihahatid na kita pauwi. Habang nagmamaneho pauwi, tinanong ni Xiao Zhao si Yang Chen. Eh Yang Chen, Mister Yang, pwede ba akong magtanong? Galing ka ba sa mayamang pamilya? Kagaya sa mga nobela, yung tipong babalik ka para manahin ang yaman pagkatapos ng tatlong taon kapag natapos mo na ang pagsusulit. Napatawa si Yang Chen sa tanong ni Xiao Zhao. Hindi, sagot niya, hindi ako galing sa malaking pamilya. Isa lang akong ride-hailing driver. Pero may kaunti akong yaman, kaya medyo malaki akong gumastos. Masayang sabi ni Xiao Zhao, oh, so rich kid ka rin pala. Ibig sabihin mayaman pa rin ang pamilya mo. Ngumiti lang si Yang Chen at sumang-ayon. Maya-maya pa, nakarating na sila sa destinasyon ni Xiao Zhao. Agad itong bumaba ng sasakyan at nagpasalamat kay Yang Chen. Habang nakaparada pa siya, bigla na lang siyang nakatanggap ng tawag mula sa kaibigan niyang si Zhou Wenkai. Agad niya itong sinagot. Buddy, nasaan ka? Nagtatrabaho ka pa ba? Tanong ni Wenkai. Oo, kakatapos ko lang ng isang order. Bakit mo naman tinatanong kung nasaan ako? Nasa Paleside ka ba? Sagot ni Yang Chen. Tumawa si Wenkai. Yan ang body ko. Tama ka. Nandito ako sa dati nating tambayan. Halika na rito, may surpresa ako para sa'yo. Agad na pumayag si Yang Chen. Sige, papunta na ako dyan. Makaraan ang ilang minuto, dumating si Yang Chen sa Food Town.
Bumaba agad siya ng sasakyan at mabilis na tumakbo papasok. Pagpasok niya, agad siyang bumati sa babae sa loob. Ma'am, ang tagal nating di nagkita. Mas gumanda ka pa, naiinggit na ako sa asawa mo. Habang nakakross ang braso ng babae, ngumiti ito at sinabing, Ikaw pala yan, matagal na mula nang graduate ka. Ngayon ka lang ulit bumalik. Masaya pa niyang dagdag, nasa taas ang tatlo mong kaklase. Aakyat tayo, nasa loob sila ng box room. Napaisip si Yang Chen. Tatlo, nandito rin sina Liang Wendy at Li Zhengyuan. Kaya pala sinabi ni Zhou Wenkai na may surpresa siya. Ngumiti siya, Ma'am, ako na po ang aakyat. Ano po ang room number? Room two zero three. Umakyat ka na. Ako na ang bahala sa mga pagkain niyo, sagot ng babae. Salamat po, sambit ni Yang Chen habang naglalakad paakyat. Pagdating niya sa kwarto, kumatok siya. Si Wenkai ang nagbukas ng pinto at masayang sinalubong siya. Bakit di mo sinabi na bumalik ka na? Ako na lang sana ang naging driver mo. Biro ni Yang Chen. Tumawa si Wenkai. Kinausap ako ng kumpanya at diretsyo na raw sa interview, kaya di na kita natawagan. Tinanong ni Yang Chen, e yung dalawa, sino pa ba ang kasama natin? Dahan-daang lumabas mula sa likod sina Zhengyuan at Wendy, sabay umakbay kay Yang Chen. Tawanan agad sila, masayang masaya sa muling pagkikita. Ngunit inalis ni Yang Chen ang kamay nila sabay biro. Nadump kayo no, kaya kayo bumalik. Halos malaglag ang kaluluwa ng tatlo sa gulat. Sabi ni Wenkai, limang taon na tayong magkaibigan, kabisado mo na talaga kami. Tama ang hula mo. Sabi naman ni Zhengyuan, wala ako sa mood ngayon. Sumingit si Liang Wendy, walang pwedeng magbanggit ng ex ngayon. Bachelor's night to. Ilang saglit pa, dumating ang babae dala ang pagkain at inumin. Sige na, tama na yung usapan nyo. Binigyan ko kayo ng masarap na pagkain at inumin. Nang makaupo na silang apat, sabi ni Yang Chen, tama na, kalimutan na natin sila. Inom na lang tayo. Sabay toast ng apat at masayang nagkwentuhan. Pero kahit may usapan na silang huwag pag-usapan ng love life, si Wenkai ang unang bumitaw. Iniwan ako ng girlfriend ko kasi mababa raw sweldo ko. Naiinggit siya sa mga kaibigan niyang sosyal, puro designer items ang gamit. Nagpatuloy si Zhengyuan, yung ex ko, masunod sa nanay niya. Ang sabi ng nanay, wala akong pambili ng bahay, kaya pinilit niyang makipaghiwalay sa akin.
Sabi naman ni Liang Wendy, mas okay pa yung sa akin. Matipid at open-minded siya. Pero gusto niyang bumili ako agad ng bahay at pakasalan ko siya, kung hindi, break. E isang taon pa lang akong graduate, saan ako kukuha ng pambili ng bahay? Ngumiti si Yang Chen, mas mabuti pa kayo. Ako, may pera na, pero niloko pa rin ni Zhao Feifei. Ako ang pinakamalas. Seryosong tanong ni Wen Kai, Chen, ano ba plano mo? Shareholder ka ng Baoqing Restaurant. Bakit nagdi-drive ka pa rin ng ride-hailing? Kumuha si Yang Chen ng karne at ngumiti. Ayokong mabulok sa opisina buong araw. Gusto ko lang maging malaya. Tinignan niya ang tatlo. May trabaho na ba kayo? Sagot ni Zheng Gayuan. Sila meron na. Ako, bagsak sa interview. Tinanong ni Yang Chen, marunong ka ba sa ad campaign? Masayang sagot ni Zheng Gayuan. Oo, dati akong event planner. Ako ang gumagawa ng mga year-end party, sports fest, at exhibits. Nagbuhos si Yang Chen ng alak. Ayos, bukas, punta tayo sa advertising agency ko. Kung okay ka, dun ka na magtrabaho. Nagtoast silang muli at sabay sabi ni Yang Chen. Magtrabaho ka roon, yayaman tayo. Nagpasalamat si Zheng Gayuan, halatang masaya at may pag-asa.
I got so much motherfucking designer on right now.